Hello guys, welcome back sa ating munting channel, ang Kusinero ng Barangay. Magluluto tayo ng napakasarap at paborito nating Visayas recipe, mga idol. Walang iba kundi ang tinaling humba ng baboy with Coca-Cola, mga idol. So kaya kung sinabing tinali ay itatali po natin siya. So ayan, kung makikita mo, buo pa rin siya, mga lods. At talaga namang grabe, sobrang lambot niya. Ayan mga idol. At shout out po sa ating mga viewers dyan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. So ayan, nag-prepare na tayo ng bawang. Siyempre pitpitin lang natin yan at hindi ko na binalatan para lalo siyang mabango, lalong lumabas ang kanyang aroma, lalo pag pinirito at kasama ang kanyang balat, talaga namang mabango. Ayan mga idol. Siyempre ang ating maraming paminta, yung ating buong whole black pepper, medyo i-crack lang natin ang konti para talagang lumabas ang kanyang lasa at ang kanyang bango. So mayroon tayo rito mahigit 1 kilo, at least 1.1 kilos yata itong ating pork belly na hiniwa natin sa medyo malalaking hiwa, mga idol. So ganun po sa Kabisayaan, pag kami po naghumba ay talagang palakihan ng hiwa, pero palakihan at palambutan sa pagluluto, pasarapan. So ayan, madali lang naman magtali, di naman pahirapan ng pagtali, napakasimple lang. Gumamit lang tayo ng Monaco na sinulid. So ayan, itali lang natin. So ang purpose natin rito para hindi siya maghiwa-hiwalay pagka lumambot na siya ng sobra. Talagang buo pa rin ang ating humba. So ayan po ang ating purpose rito para magandang tingnan sa ating mga displayhan. Kunyari may kasalan, birthdayhan at piyesta. Yan, pag yan ang dinisplay mo, talagang maganda tingnan dahil buo pa siya, hindi siya durog-durog, hindi siya warak-warak, mga idol, ang ating humbang Bisaya. Ayan. So ayan, pagkatapos nating talian ang ating humba, ang ating pork belly na talaga naman malambot. So hayaan natin siyang pamantikain natin. So kung sa Bisaya ang tawag rito ay pakupsan, pinakupsan mga idol. At syempre lagyan natin ng kunting sabaw, pero ang gamit natin rito ay yung suka yun mga idol, suka. Hayaan lang natin siyang matuyo sa suka. So hanggang sa kusang magmantika. So ayan, nagmantika na nga siya, lods. At talaga namang napakabango. At pagkatapos niya, ibalik-balik rin lang natin hanggang sa makuha natin ang tamang kulay na talagang nakaprito na siya. Ayan. So ayan, at nagmamantika na siya at tama na at naprito na siya. At syempre yung ating sibuyas. So igisa na natin. At yung konting spring onion. So walang spring onion, wala namang problema yan mga idol. So optional lang, sinama ko na lang dahil meron tayong tira, sayang naman kung masira. So ayan, nilagay na natin ang ating tinaling pork belly. Ayan, nilagay na rin natin ang ating paminta.
Ang ating pamintang buo na talagang napakabango at siyempre ang ating liquid seasoning. So at ang isang litrong Coca-Cola mga idol. So inubos ko po yan, isang litrong Coca-Cola sa 1.1 or 1.2 kilos na baboy. So yan na po ang aking pinakasabaw hanggang sa lumambot. Pero mamaya pagka matigas pa, pwede na tayo magdagdag ng konting tubig pagka sakali hindi siya lumambot sa isang litrong Coca-Cola. So ayan, nagdagdag rin tayo ng konting soy sauce. So ayan, naglagay rin tayo ng black beans na sarili nating pinalambot. So hindi po ito yung nakalata, kundi sarili kong binili na black beans at pinalambot ko. Ayan. Talagang masarap ang ating humba na may black beans mga idol. Talagang malasa siya. So ayan, balik-baliktarin lang natin at hayaan lang natin siya na matuyo at magmamantika ang ating humba. So ayan, tuyong-tuyo na ang ating humba at nagmamantika na. So tanggalin na natin at sure ball po, ito po ay malambot na mga idol. Ayan. So ayan, kita mo yung isang litrong Coca-Cola ay talagang natuyo na siyang nagpapalambot sa kanya. At nag-additional pa tayo rito ng isang basong tubig para lang talagang lumambot siya ng husto. Ayan, ganyan lang mga idol ang ating diskarte ng ating humbang Bisaya na talaga namang napakabango at napakasarap. Ayan, at maraming maraming salamat sa aking mga viewers na walang sawang sumusuporta sa ating munting channel. Ayan mga idol, at lalong-lalo ng ating mga OFW na nagiging viewers natin. Talaga napakarami nila at nasa iba't ibang panig po sila ng ating daigdig. Ayan mga idol.